Assalamualaikum sa lahat ng mga kapatid at magandang magandang umaga, hapon at gabi naman sa lahat ng ating mga tumagat. Kumusta po ang lahat? Muli, ito na naman po ang inyong kapatid at kadumagat Elias. Welcome po sa ating channel.
حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد.
Mga kapatid, mga kadumagat, ito nakawala na naman po tayo, no? Medyo mainit pa pero siyempre, pag angler talaga, pag nangangati, kahit init o maulan, hindi mapipigilan. Ang gagawin natin ngayon sa araw na ito, mag-fishing tayo. Kakalabas lang natin sa trabaho, 6:51 po ng umaga dito. Sosogo tayo sa dagat, lulusong tayo. Dahil makahuli man tayo o hindi, at least may enjoy ang sarili ng angler. Okay? So tara, samahan niyo po ako. Solo fishing adventure na naman po tayo dahil wala tayong kasama. Yan po. Medyo malayo yung spot natin. Siguro mga isang oras ang biyahe natin, no? So ang oras natin dito ngayon ay 6:51 po. So paalis tayo ng bahay. So makarating dito tayo doon is mga isang oras siguro, ano. So tara, samahan niyo po ako at kita-kita po tayo sa spot. Fine, stay tuned po. Update later. Yan po, medyo malubak-lubak yung daan natin, no? Kaya dandaan lang po yung takbo natin. Nasa 60 lang po ako. Yan po. So dito makikita nyo, yan, di ba? Nag-umpisa na yung buhanginan, no? Ay, kung hindi po kayo makaka-deflect dito, ay may stuck po kayo. Lalo na pag kayo lang po mag-isa, ay mahirap na. Kailangan sigurado.
يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس،
Yan po. So yun po mga kapatid, mga kadumagat. Dito na po tayo sa spot, no? Yan, sobrang init pero medyo mahangin-hangin siya. So yan po yung spot natin. Yan. So yan po, no?
فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا
Matagal-tagal din po tayo hindi nakabalik dito. Yan. So yung harap na yan, Saudi Arabia na po yan dyan, no? Yan. So sit up tayo mga kapatid, mga kadumagat. Yun, ano yun?
حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد، يا من حليت
Jihada ka Sara? Sara jihada? Jihada ka Sara? Jihada? Muskila people, ha?
يا من نورت قلوبنا بالقرآن، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول.
Okay, bye-bye. Nagpipick up ng basura. Alagang-alaga nila yung dagat. Buka mo jijig mga dumagat, kinagat yung ano ko, yung medium set light, set up. Ano? Pinutol. Laki nun. Yan po, buka natin ulit.
يا من صليت بكل الأنبياء.
Sunog ba?
يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة.
Fish. Yun. Queen fish. Yan boy, halika na. Kailangan mo dyan. Queen fish mga dumagat. Queen fish. Queen fish. Pero yung reel natin. Yun, mga dumagat. Queen fish tayo.
شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة.
Yan po, queen fish. Oh. Nakadali yung ating ano, namatay oh. Yung mga dumagat, nakadali rin, hindi rin tayo na zero, alhamdulillah. Oop. Walang kawala.
يا محمد يا رحمة للعالمين يا محمد، يا من حليت حياتنا بالإيمان، يا من بجمالك علمت الإحسان، يا من نورت قلوبنا بالقرآن، يا حبيبي يا شافعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي. حبيبي يا محمد.
Muling pagbabalik, nakadali tayo ng isang queen fish.
والهدى محمد.
So maraming maraming salamat po sa lahat ng ating mga supporters, sa lahat po ng sumusuporta sa ating channel. Sana po wag po kayong magsawa sa kakasuporta sa atin. At para po sa mga baguhan, mga kadumagat, huwag po kaligtaan na mag-subscribe at pindutin po ang notification bell para magiging updated po tayo sa lahat ng ating video na i-upload dito sa ating channel sa YouTube. At pakibisita na rin po ang ating FB page, ELIAS13 TV. Hanggang sa muli. Assalamualaikum. Bye-bye.